Ayun, nandito na naman tayo sa K D R Adventure Camp mga boss para sa Manibela Challenge. Ayun, no. Ang lupit naman ng Ducati Philippines. Maraming salamat, Ducati, sa pag-sponsor sa amin ng Multistrada B four Rally. Oo. Ayoko yan. <laughs> Malaki masyado. Dito tayo. Ayan, no. Ducati Multistrada B four S. Maraming salamat, Ducati. Ducati Desert X. Ito yung bago na adventure motorcycle ng Ducati. Ducati Desert X. Tapos ito, eleven hundred Ducati Scrambler. Tapos ito, yung bagong pairam ni Boss Toti, Beta four hundred thirty c c. Oh, sarap naman. Street legal yan mga boss. May ilaw. May signal light. Kompleto yan. Ito, ang try natin gamitin. Ducati Multistrada B four S na naka Navi tires. Let's go. Ano, mabeta ka, beta? Hindi muna natin to.
Anytime kayo gusto mo test ride ng mga ano yan, gusto mo
Kahit na, kahit na ito, pamilya. Oo.
Ganda ng beta, oh. Boss, nabawasan na ba yung hangin nung ano, ng pula?
Hmm.
Nabawasan na, okay na.
twenty twenty.
<laughs> Oh, ang lupit naman. Ang lupit ng tunog. Tunog pa lang, malupit na. Ang hirap talaga ng uh, maiksi ang kamay. Ayan, warm up muna tayo mga boss. Dito muna tayo mag-warm up.
Ah. Mahina yung preno. Wala. Meron. Pero mababa. Taas ng clutch. Alright. Let's go, let's go. Let's go. Ah. Wala na. Wala na. Failed na. Ang taas ng clutch. Mahina. Mahina yung preno sa likod. Mahina. Eh, pwedeng taasan?
Problema?
Mahina, boss. Di mo pwedeng taasan para umakyat?
Ah, kailangan natin magdagdag dito.